Buenos dias, damas y caballeros.
Buenos dias.
Ang bilis gumalaw ng Office of the, of the Ombudsman sa kaso na ni, ng alleged uh, kidnapping daw ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte by uh, officials led by um, Major General Nicolas Torre. At uh, syempre, as planned by uh, uh, di umano Justice Secretary Boying Remulla, Jonvic uh, Remulla of the D I L G at iba pa mga opisyales. Pero halos walang ginawa or dinedma yung mga complaints ng uh, biktima ng extrajudicial killing na ginawa pa nila in twenty eighteen. twenty eighteen. Sa totoo lang, uh, hindi, hindi napunta ang kaso ng E J case dyan sa I C C kung ginagawa lang ang ombudsman ng trabaho niya. Actually, dyan sa ombudsman una, dinala ng mga, dinala ng mga biktima yung kaso nila. Dyan una sa D O J under uh, Vitaliano Aguirre. Pero dinedma sila, hindi sila inasikaso. twenty eighteen yun. Kaya wala nang uh, pag-asa ang mga, ang mga biktima at yun, lumapit na lang sila sa mga lawyers para dalhin ang kaso nila sa International Criminal Court. Yan. So itong ombudsman ang may kasalanan dahil sa uh, binaliwala nila itong mga complaints ng mga biktima. Yun, kaya andyan, nakakulong si Duterte sa The Hague. Ha? Uh, pero kahit hindi hindi inaksyonan ng ombudsman ang kaso na yan, hanggang ngayon, hanggang ngayon, ang daming kaso dyan, pinile, ha? Ang daming complaint, pinile dyan sa, sa Ombudsman. Pero ngayon, ha, uh, a few, mga one week lang after siguro sa sa recommend, ginawang recommendation ni Imee Marcos para kasuhan itong mga mga opisyalis na nag-connive daw to uh, to arrest Duterte, eto gumalaw kaagad, ha? Gumalaw kaagad, umusad kaagad ang kaso. Umusad kaagad, ha? At uh, inorderan na itong sila Marbil para sagutin o i-explain kung bakit hindi sila kasuhan ng uh, kasong kidnapping and other crimes. So ganyan ang ombudsman natin. Kaya uh, medyo kwan lang, dyan lang medyo mahina si President Bongbong Marcos. Kung bakit kung si PNoy nagawang uh, ipagalaw uh, yung mga yung mga allies niya sa sa Kongreso para ipa-impeach si Ombudsman Merceditas Gutierrez. Bakit itong si uh, si kasi hindi yan pwede ma-impeach eh. May six-year term yan si si Samuel Martires ng Ombudsman. Pero sana yan una, pagpasok pa lang sana ni President Bongbong Marcos, pina-impeach na niya yan, ha? Si Martires. Pero hindi, tumagal pa, tumagal pa ng six years. Hanggang ang termino niyan, hanggang, uh, hanggang end of July. Hanggang end, end of July or uh, first week of August ata. So paalis na yan, pero naghahasik pa rin ng lagim. Nagkuwan uh, pa rin, nagpapakita pa rin ng uh, loyalty kay Duterte. O kaya hindi nila natin alam, baka baka kwan rin ha, gina ala ala Kaufman styling ito ha, na everybody happy. Happy ang mga boys. <laughs> Happy ang mga Duterte boys diyan sa Ombudsman, ha? Everybody happy. Christmas in uh, Christmas in uh, in uh, May. <laughs> Ha? So basta ngayon na uh, yung hindi nila ginawa sa mga E J case, mabilisan nila inaksyonan dito sa recommendation ni Imee na kasuhan itong mga opisyales na nag, uh, nagpa-aresto kay uh, Duterte. So panoorin natin yung update dito uh, from T V five, and thank you T V five for, for this for this uh, video.
Pinasasagot ng Ombudsman ang matataas ang matataas Pinasasagot ng Ombudsman ang matataas opisyal na sangkot sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Giit naman ni Vice President Sara Duterte, dapat din daw managot si Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan ang aming Mindanao correspondent na si Bril Montalvo.
Limang high-ranking official ng bansa ang pinagpapaliwanag ng Ombudsman kaugnay ng ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March eleven at pag-turnover sa kanya sa International Criminal Court sa the Netherlands. Base sa dokumento na inilabas ngayong araw ng Ombudsman, pinasusumite ng counter-affidavit sina Justice Secretary Boying Remulla, P N P C I D G Chief Major General Nicolas Torre the third, P N P Chief General Rommel Marbil, D I L G Secretary Jonvic Remulla at Special Envoy for Transnational Crime Marcos Lacanilao. Nitong Biyernes lang ng personal na naghain ng reklamo sa Ombudsman si Senator Imee Marcos. Kalakip ng kanyang reklamo, isinumite rin ng senadora ang report ng Senate Committee on Foreign Relations kung saan siya ang chairperson. Inirekomenda niya sa Ombudsman na hainan ng administrative at criminal charges ang limang opisyal dahil sa pag-aresto kay Digong. May sampung araw naman ang mga opisyal para magsumite ng kanilang counter affidavit at iba pang kaukulang dokumento. Kung hindi nila ito mabibigay sa ibinigay na sampung araw, magsasagawa ang Ombudsman ng preliminary investigation para rito at oobligahin nila ang limang opisyal na magpasa ng ebidensya para itanggi ang mga paratang sa kanila. Tiyempo sa paglalabas ng utos ng Ombudsman, muling iginiit ni Vice President Sara Duterte na dapat managot din si Pangulong Bongbong Marcos sa pag-aresto kay Digong. Sinabi niya yan sa isang campaign rally sa Kidapawan.
That is an impeachable offense. It's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust because they allowed a foreign jurisdiction to intervene in our national sovereignty.
Wala pa namang pahayag ang limang opisyal na pinagpapaliwanag ng Ombudsman. Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News five, Mindanao.
May uh, pagkamahina talaga itong si Sara. Hindi ba niya naisip? Lawyer pa naman siya. Ah, uh, kwan si uh, may immunity from suit. <laughs> Siya walang immunity from suit. Pero si President Bongbong Marcos meron immunity from suit. So hindi pwede <laughs> isama si President Marcos doon sa kaso. Pwede kung na-step down na siya as president. Kung uh, natapos na yung termino niya, o or kung gusto na nila Sara na tanggalin siya sa pwesto, pwede siya kasuhan. <laughs> Pero right now, hindi siya pwede isama kasi pwede lang siya matanggal by impeachment. O, yun sabi naman niya, impeachable offense. Pero good luck ha, good luck. Hindi yan, uh, wala naman kayo numbers. Tingnan natin, baka baka sa next Congress. Maraming sinasabi na uh, tagilid daw yung mga administration candidate sa Congress uh, dahil uh, habang yung iba, masaya yung tao dahil sa ginawa nila investigation sa Blue Ribbon Committee, ah, Committee on Good Government at Committee on uh, TRICOM at saka Committee on uh, uh, of, on uh, Good Government, pero na-bad trip sa kanila naman yung mga tao dahil uh, sa pagnanakaw sa ayuda at saka yung uh, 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 kuwan nila, pag-magic nila sa budget natin, yung mga blank blank forms na totoo talaga, blank forms ng uh, ng Bicameral Conference Committee. Ha? Swerte lang sila, syempre nasa administration sila, wala tayong magawa sa kanila, pero totoo talaga yun. So doon nagalit yung mga tao. So kaya tagilid. Kaya bantay, tingnan natin. Tingnan natin kasi delikado yan kung makontrol ng mga Duterte yung kasi kahit kalahati lang. Kalahati lang ng Kongreso, gulo yan, ha? Gulo yan. Pero sa bagay, hanggang nandyan sa pwesto si Marcos, syempre control nila yung pera. Yung mga tongpats, yung mga pork barrel, yung mga congressional insertions, yung ayuda. So kahit yung mga Duterte, follow, Duterte supporters, kung napunta sa pwesto pero inoperan ng uh, imbes one billion ng pork barrel, gagawin two billion. Pagkatapos ang tongpats mo doon ay fifty percent. Ibig sabihin, first year mo, first year mo sa Congress, billionaire ka kaagad. Ha? Billionaire ka kaagad. Eh di, kahit yung mga Marcos, uh, ang mga Duterte boys, bibigay rin kay Romualdez. Kasi who doesn't want, di ba? May kanta, I want to be a billionaire, so freaking bad, di ba? <laughs> Kaya si Bad ayaw sumali sa gobyerno, baka may uh, pag sumali ako, either secretary, U S E C, A S E C, o ano man. Pagkatapos biglang inoperan ako ng one billion na tongpats. <laughs> Ma- <laughs> Ma-stress pa ako. <laughs> Di ba? Sabi ka sa kanta, <laughs> I want to be a billionaire so freaking bad. O, di ba? Si Bruno Mars ata yun. So yan, ha? Yan, ang bilis ha, na, na-file niya ito pala last Friday sa Ombudsman. Inaksyonan kaagad. Ibig sabihin, nagtrabaho yung mga opisyalis ng Ombudsman, pati Saturday, Sunday, nagtrabaho. At Tuesday, eto kaagad, gumalaw kaagad, pinapasagot kaagad. Ang bilis. Ang bilis ni Martires. Itong isa pang pagkakamali ni President Bongbong Marcos. Sana pagpasok niya sa posisyon, pina, pina, uh, kwan na niya ito, pina uh, impeach na niya ito si si Martires. Kasi sa ku, yun natin matagal na sinasabi, kung tal- totoong seryoso siya to uh, to fight against graft and corruption sa, sa administrasyon niya mismo at sa Duterte administration, yun una ang ginawa niya. Sana pina-impeach niya ito. Eh, nagawa naman yan kay, uh, kay uh, uh, Mercy Gutierrez. Eh, bakit hindi nagawa kay Kwan, kay, uh, kay uh, Martires na talaga naman wala talagang ginawa dyan sa sa ombudsman. So, pero well, uh, hopeful pa rin ako na wala mangyari sa kaso nito. Pinapa-explain naman sila pero hindi na ito uusad eh. Kasi paalis na nga si Martires. Ang nakikita ko dito, ang nakikita ko dito, uh, P R kwan lang ito, P R stunt, P R gimmick lang ito ni ni uh, Imee Marcos kasi siya ang makikinabang sa balita na ito. Ha? Ah, uh, uh, pwede posible hindi talaga mapunta sa pag-file ng kaso kina Torre, kina Remulla, ah, at yung Ambassador Lacanilao. Pero pog ganda points ito kay Imee. Lalo na sa mga sa mga supporters do Duterte kasi ang ibig sabihin nito na may may kabuluhan yung ginawang uh, tatlong hearing ni Imee. Although sa atin medyo nabumerang pa nabumerang pa yan yun sa kanya dahil doon nga sa hearing na pilitan si Boying Remulla na sabihin maraming mga pinatay ay pekeng pagpatay kasi sinabi na namatay sa <clears throat> namatay sa COVID, namatay sa sa anumang sakit, sa rabies, <laughs> sa rabies, sa pneumonia, pero may bala dito sa sa likod at uh, yung mga yung mga killing uh, report, uh, yung mga killings hindi binablatter. So at least uh, magagamit yun sa I C C. At hindi naman rin napaaresto uh, ni Imee or napakontempt sila Torre, sila Remul, si Remulla, sila Lacanilao lang, pero two days lang. So dito na parang pinapakita ni Imee na may na, may kwan naman, may pakinabang naman siya sa mga Duterte. At yun nga, naglabas ng uh, ng ng order uh, uh, pinakina kina Remulla to answer the charges. Pero wala nang mangyari dito kasi hanggang uh, hanggang August na lang yan. Sa tingin nyo ba yung yung mag-replace, siyempre yung ilalagay dyan ni President Bongbong Marcos, bata niya. Kasi kahit sabihin natin umusad ang kaso, papatayin lang yan. At saka yung mga yung mga deputy ombudsman dyan, yung mga director dyan sa ombudsman, sa tingin nyo ang loyalty niyan kay Juan Martires pa rin? Siguro inorderan sila na sige, uh, asikasuhin mo yung kaso, asikasuhin mo yung kaso. Ganon, i-kuan mo yan, ha? Uh, i- i-process, kuan nyo na yan, uh, ilakad mo na yan kaso na yan, i-process mo na yan. Uh, ginawa. Pero siyempre, pag alis na ni, uh, ni itatapon na nila yan, i-dismiss na nila yan for lack of uh, for lack of probable cause. <laughs> Kasi nasa preliminary investigation stage pa naman lang yan. So they are just going through the motions. Kung hindi, kumbaga boss pa nila si si Martires hanggang early August, sige, sunurin natin. Pero pa, as soon as maalis na, mawal, ma, kahit sabihin natin na brinaso sila, tinutukan sila ng baril ni Martires. Sinabi ni Martires, alam ko yung kalokohan nyo, ha? Alam ko yung paano nyo pinakikitaan yung Office of the Ombudsman. Kung hindi, hindi nyo ituloy yung pag-file ng kaso, uh, ako rin ang magkakaso sa inyo at ipapadismiss ko kayo. So sabihin natin, pinilit sila ni at pinailan talaga nila ng kaso dito kina Remulla, kina Torre. Pero later on, madidismiss rin yan or kaya i-withdraw rin nila yung kaso pag wala na si Martires at bago na, bago na ang uh, ang appointee as uh, ombudsman. Sana, sana cross our fingers, pwede pa rin kahit manalo si Leila de Lima. Kahit manalo si Leila de Lima. Uh, ang, ang balita ko nga, si Leila de Lima, uh, nag-iisip pa siya, baka kukunin niya yung posisyon ng ombudsman. Pero, pero uh, gusto rin niya tulungan yung uh, mamamayang liberal manalo. So kung manalo, pwede naman yung number two mag-occupy ang pwesto ng ni De Lima, si De Lima mapunta sa sa ombudsman. Yan. So sana nga, no? Sana. Diyan makita natin talagang seryoso si Marcos sa sa fight against graft and corruption at i-reform yung government niya. Pero kung hindi, kung ilalagay niya dyan na parang nilagay niya sa Anti-Poverty Commission na si Larry Gadon, na hanggang ngayon wala pa tayong nakitang nakipag-meeting naman sa mga hirap. Andun lang, nagbablog sa mga mamahalin hotel, nakipag-meeting sa mga kapwa mayaman. <laughs> <laughs> Wala rin. Kasi kung ilagay, kung ilagay mo isang uh, isang uh, isang parang matapobre pa nga itong si Larry Gadon eh. Ang dating eh. Uh, kung ilagay mo isang uh, walang puso sa mahirap, sa anti-poverty, ibig sabihin wala ka talagang wala ka talagang uh, plano na tulungan yung mga mahirap. So ganun rin, kung ilagay mo isang corrupt diyan sa sa Office of the Ombudsman, so ibig sabihin wala ka talagang balak para habulin yung mga corrupt sa gobyerno. Parang si Duterte yan, nilagay yung si Be- Greco Belgica. Eh, mantakin nyo sa Presidential Commission Against Graft and Corruption, mantakin nyo, bantay sa lakay, siya pinakikitaan yung mga kaso, may may isa pang opisyal, kinasuhan siya kasi uh, bina-blackmail niya na hindi niya paimbestigahan yung kaso kung kung bibigyan siya ng pera, ganon. Tingnan nyo, grabe talaga. So, uh, bantayan natin yan, bantayan natin yan. Sino ba? Sino ba ang i-appoint ni President Marcos dyan sa Office of the Ombudsman? Imagine, remember, six years yan, ha? Aabot yan sa termino ng next president, ha? Kwan yan. Uh, three years sa Marcos administration, three years sa next administration, kung sino pa man ang presidente. Pero kung ako sa next president, kung corrupt man ilagay ni, ni President Marcos dyan, tulad nung nilagay niya si Larry Gadon sa Anti-Poverty Commission, kung ako yan, ipa-impeach ko yan. Pagpasok ko sa pwesto, ipa-impeach ko yan. Kung may matinong presidente ma-elect sa sa twenty twenty-eight, ha? Ipa-impeach kaagad dapat ang uh, ang uh, corrupt na ombudsman. So yan po, yan po ang kwa natin ng update dito sa issue. So mabilis mabilis umusad ang kaso ng uh, na laban kina Torre, laban kina Remulla, kina Marbil, kina uh, Ambassador Lacanilao, pero ang kaso ng uh, ng uh, E J case na pinailan dyan sa sa Ombudsman in twenty eighteen, namatay na kasabay ng pagka, pagkapatay doon sa mga biktima ng E J K. Nabaon na sa limot. Kaya dapat, siguro, syempre, obviously, too late na ngayon para itanggal natin yan, i-impeach natin yan kasi hindi pa nasa, wala sa session ng kwan eh. Ang uh, Senado, Kongreso, may, uh, June two pa ang balik nila. At syempre, busy sila sa impeachment case ni Sara. Pero uh, dapat, ah, dapat uh, Kuwan na, magda, maglagay na talaga si President Marcos in June ng matinong ombudsman. Yung ombudsman talaga na uh, sayang lang ha, kasi tumakbo si tumakbo si sa pwesto si for, for senator si uh, Heidi Mendoza. Pero sana manalo, no? Sana manalo, pwede ito eh. Ha? Dapat lawyer, pero pwede naman kahit hindi lawyer, basta matino. Ang dami ng lawyer dyan, wala namang ginawa eh. Nagnakaw pa sa ombudsman, pinakitaan pa ang pwesto. So yan po. Yan po ang update. So gumagalaw na ang kaso. Pero don't worry, paalis na yan. Bata ni Duterte, appointee ni Duterte na si Martires. So yan lang po muna ang update natin dito sa issue na ito. And uh, I wish everyone uh, a, uh, a hearty and healthy breakfast. Mucho y más gracias a todos. And before we end, uh, we would like to thank uh, si Dennis Ives Argamosa. Thank you, Dennis, from Canada. And uh, good morning to your, or good evening to your family. So mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.